Nabaliw pala ang isang gay comedian sa isang gwapong modelo na may kalayuan ang tinitirhan. Dahil madalas siya sa male model, ay napapabayaan niya ang kanyang trabaho. At hindi lang yan ha, pati pera niya ay ubos. Paano naman kasi Dakota Harrison ang modelo, kaya naman lahat ay binigay ni komedyante. Anong say mo dyan, Mildred?
Dakota Harrison.
Oo, Dakota Harrison. Ibig sabihin, malaki ang anich-nich.
Ay, gano'n.
Mm-mm.
<laughs> Parang bagay, oo.
Di ba? Oo.
Ibig sabihin ano, type na type talaga siya ni gay, oo.
Oo, kasi ho, ang layo-layo daw ng tinitira ni male model.
Mm, hmm. Mm.
Talagang nag-e-effort si baklitang gay comedian, napuntahan siya. Siyempre magastos pag malayo, di ba?
Mm, mm.
At pati trabaho niya naaapektuhan.
Ay naku, kailangan magtrabaho siya kasi kung ano ang bibigay niya kung wala siyang trabaho, 'di ba?
Mm. Mm. Oo, nabaliw-baliw.
Kasi minsan ang mga bading nagtatrabaho talaga para maibigay, 'di ba?
Mm.
Parang ano. <laughs>
<laughs> At syempre, bukod sa Dakota, eh gwapong-gwapo si modelo.
Mm.
Kaya naman walang choice ang badidang kundi magpakabaliw sa kanya at ibigay ang lahat.
Ay, bongga.
Mm. Ganyan kaya si ano, yung isang kaibigan natin na all out pagdating sa bading.
Sino? Ay, parang may kilala si Kuya Romel na gano'n.
Oo, maraming kakilalang ganyan si BFF Romel, no?
<laughs> Oo.
Hulaan niyo na po ang ating blind item kung sino yung gay comedian na nahuhumaling sa male model na malaki ang nitch-nitch.